Magandang araw po sa iyo. Nais ng Diyos na malaman mo kung kailan po kayo magkakasala bilang isang born again. Ang born again na tao, siya yung tao na ang Panginoong Hesukristo ay nananahan sa loob ng kanyang buhay. Ang tunay na born again, magkakasala po siya. Pero kailangan na malaman niya po na hindi araw-araw siya magkakasala, hindi linggo-linggo siya po magkakasala, hindi buwan-buwan siya po magkakasala, at hindi rin taon-taon siya po magkakasala. Magkakasala ang born again. Pero yung panahon na ang tawag ay pambihira lang po siya magkakasala. Kung nais niyo po na malaman ang buong katotohanan tungkol nito na turo, magbisita po kayo sa aking YouTube channel, Spiritual Truth by Saddie Singuran. Doon niyo po matutunan na mabuti ang itong turo kung kailan po kayo magkakasala. Para aware po kayo sa panahon na magkakasala po kayo, kung anong gagawin niyo po kung ang panahon ay darating yan sa iyong buhay. Huwag niyo po lang kalilimutan, magbisita ka sa channel na iyon, Spiritual Truth by Saddie Singuran. Maraming salamat po.